Kadex ay ito yung pindutan niya. Ayan. So ngayon titingnan natin kung lilingas yung mga kadex. Yun mga kadex, ilaw siya oh. Ayan. So ngayon mga kadex ay marami siyang style, marami siyang ilaw o anong gusto nyong lingas. So marami siyang pipindutin dito, ayan. May ganyan. Pangalawang pindot na yan mga kadex. Ito na yung pangatlo. Ayan. So ngayon naman may pang-apat, ayan mga kadex. Lima, ayan. Anim, ayan mga kadex. Pito. Bali, pitong pindot siya mga kadex. Depende sa inyo mga kadex kung anong mga lingas ang gusto nyong gamitin. Dahil marami nga siyang klaseng pailaw. May umiikot, may sabay-sabay, may yung isa-isa lang, yung parang ano, ayan mga kadex. Ayan, steady. Ayan. So ayan, pwede siyang ganyan. Sabay-sabay siya mga kadex. Ito naman ay sabay-sabay din, ayan. At ito din, paikot naman siya. Ayan, isa-isa lang. So mga kadalasan namin ginagamit mga kadex,